Good news mga kaboxing, dahil ang pambato natin sa 160 pounds middleweight division na isang undefeated at knockout artist na si Weljon Mindoro ay naging matagumpay sa kanyang katatapos lamang na laban sa Amerika kontra sa isang Brazilian fighter na si Lucas de Abreu. Sa second round nga po ng kanilang laban, unang naka-score si Mindoro ng knockdown matapos magpakawala ng solidong right hand na sumapul sa panga ni De Abreu, dahilan para bumagsak ito. Bagamat nagawa pang makatayo at ipagpatuloy ang laban ni De Abreu, di na nagpatumpik-tumpik pa ang ating kababayan at bigla na itong sumugod at nagpakawala ulit ng pamatay na right hand na nagpabagsak na naman kay De Abreu sa pangalawang beses at swinerte na save by the bell. Ngunit pagpasok nga po ng round 3 ay dito na nagbitaw ng napakalakas na right hand si Mindoro na tumama sa sentido at halos nagpahiwalay ng kaluluwa ni De Abreu. Dahil sa sobrang lakas ng suntok ay halos wala nang ulirat si De Abreu bago pa man ito bumagsak sa lona. Medyo masama nga po ang bagsak ni De Abreu mga kaboxing dahil tumama din ang ulo nito sa lona, kung kaya't mabilis itong chinek ng doktor at ng kanyang team. Matapos nga po mapatalon sa tuwa dahil sa knockout victory na ito si Mindoro, ay makikita natin sa kanyang reaksyon ang pagkabahala at pag-alala kay De Abreu. Still undefeated at umabante na ngayon ang kartada ni Mindoro sa 13 wins with 13 knockouts. 100% knockout rates po yan mga kaboxing. Malayo pa mararating nitong batang to mga kaboxing dahil 24 years old pa lang ito. May pamatay na suntok at maganda din ang galawan sa ring. Isa na ito sa aabangan ng hindi lang mga Pinoy boxing fans, kundi pati na rin mga boxing fans worldwide. Dahil ito na ang pangalawang laban ni Mindoro sa Amerika na naipanalo niya via knockout. Matatandaang tinalo din ni Mindoro ang taga United Kingdom boxer na si Tyler Goodjohn via second round knockout sa kanyang naging debut battle sa Amerika nitong July 10 lamang. Ito ay matapos